Paano mo nga ba i-ignore ang isang lalaki kung in the first place, ini-ignore ka din? At hindi lang yan ang ating pag-uusapan sa video na ito dahil ibibigay ko din ang 5 pinaka-dahilan kung bakit ka ini-ignore. So kung handa ka na, I hope na handa ka na din na pindutin ang thumbs up. Napakalaking tulong po para sa akin at sa channel na ito. And kung baguhan ka dito, welcome na welcome ka po. At kung hindi mo pa ako kilala, just call me your Kuya M. And don't forget also to hit the subscribe button para lagi kang updated every time na mag-upload ako ng panibagong video tulad nito. Kaya let's go na, mga katambay. Actually, I made a lot of videos about ignoring, kung ano yung dapat mong gawin kung in-ignore ka, paano mo siya i-ignore in a way na masasaktan mo siya. Pero I think hindi ata napanood ng ilan nating mga kaibigan dahil almost marami akong nababasa sa comment section about ignoring, anong gagawin nila dahil yung partner nila ini-ignore sila. So sige, gawan ko na lang ng ibang video and upgraded na din na version na video, okay? So, una natin pag-uusapan dito ang 5 dahilan kung bakit ka nga ba ini-ignore ng isang lalaki. Anyway, bago ko pala ibigay yung number 1, gusto ko lang na linawin or sabihin din sa inyo na alam mo ang talagang tunay na dahilan kung bakit ka ini-ignore. Okay? Alam mo yan. Dapat ikaw yung mas may kilala sa situation mo. Pero anyway, kung naguguluhan ka at hindi mo alam, panoorin mo ito. So number 1 na dahilan kung bakit ka ini-ignore is because he needs space. Huwag mo siyang kulitin. Kung kailangan niya ng space, ibigay mo yun sa kanya. Number 2, he might be dealing with his personal na issues. Maybe family problem, sa trabaho, or personal na niya. Ganito kasi ang mga lalaki, hindi kami masyado na nag-o-open. Lalong-lalo na kung personal issues namin. Ayaw namin na ini-involve yung partner namin. Hindi naman sa hindi namin sila mahal or hindi namin pinagkakatiwalaan, kundi para sa amin ayaw namin na pati sila namomroblema, pati sila na-stress. Kaya sometimes, sinusolve namin yung mga personal issues namin na kami. Pero wag nyo sanang may misinterpret na baka sinasabi nyo hindi na kayo mahal ng partner nyo, okay? So yun, number 3 na maaaring dahilan kung bakit kayo ini-ignore is because nasaktan mo siya or galit siya sa'yo or may something na nagawa ka sa kanya kung bakit ka ini-ignore. And ito ang very common, okay? You need to know that. So ano bang nagawa mo kasi sa kanya? Ha? And number 5 na maaaring dahilan at napakalaking possibility nito kung bakit ka ini-ignore ay dahil yun yung way niya para sabihin niya sa'yo na gusto na niyang makipag-break. Pero sometimes kasi yung iba natatakot na diretsahan na sabihin sa'yo. Kundi idaan nila sa panlalamig, idaan nila sa pang-i-ignore sa'yo para ikaw na mismo ang makaramdam. Aray, masakit no? Hindi ko naman sinasabi na ganyan yung situation mo. As I said a while ago, mas kilala mo yung situation mo, mas kilala mo siya, mas kilala mo ang relationship niyo. Okay? So proceed na tayo sa walong paraan kung paano mo siya i-ignore kung ini-ignore ka din. Okay? Number 1, don't chase after him. Ito ang pinaka dinidiscourage ko na gawin nyo, yung maghabol sa kanya kung ini-ignore ka, kung kailangan niya ng space, kung lumalayo siya. Alam mo, pinapatay mo lang ang chances na magkabalikan kayo, ang chances na magkaayos kayo kung palagi kang naghabol sa kanya kung kailangan niya ng space. Hayaan mo lang. In that way, ini-ignore mo din siya. And okay lang yun sa isang relationship dahil binibigyan mo siya ng pagkakataon na makapag-isip-isip, na ma-realize ang kanyang pagkakamali or makapag-decide talaga ng tama. So, don't chase after him. Number 2, spend time with your people. Napakahalaga na huwag kang mag-focus masyado sa problema nyo or sa pang-i-ignore niya sa'yo dahil mababaliw ka, mabubuang ka dyan, at mas lalo kang ma-stress, ma-undergo ka ng anxiety, depression. Kaya wag na wag mong kakalimutan to spend time with your people or sa mga kaibigan mo, sa pamilya mo, sa mga tao kung saan komportable ka. In that way, na ida-diversify mo yung focus mo sa problema nyo. And napakaganda din kasi na i-spend time mo sa mga people or sa mga tao sa paligid mo, nag-enjoy ka doon dahil in that way, nakakahugot ka ng positivity. Make sure na positive yung mga binibigay nila sa'yo, ha? Diyan ka din nakakapag-isip ng tama. Okay? Maiwasan mo yung mga negativity na iniisip, maiwasan mo na ma-stress dahil merong mga tao sa paligid mo. So, don't forget to spend time with them. Dahil ito pa kasi, kapag nakafocus ka palagi sa problema nyo, wala, ma-stress ka and maapektuhan kung paano yung approach mo sa kanya. Okay? So, once again, spend time with the people around you. Number 3, keep eye contact to minimal. For example, kapag nag-uusap na kayo or kapag mayroon kayong arguments or kapag nagkasalubong, nagkita kayo, or kinakausap mo siya kasi nga ini-ignore ka, iwasan mo na titigan siya sa mata, mata sa mata. Bakit? Kasi baka maawa ka or baka, alam mo yon, matamaan ka ulit ng karisma niya. And chances is that ikaw yung palaging naghabol. Okay? So, iwasan mo na tumitig muna for the meantime, ha, sa kanyang mga mata kapag nag-uusap kayo. And number 4, ignore his calls or text kapag siya na yung nauna na nagparamdam, siya na yung una na nag-text. Hindi ko naman sinasabi na forever, okay? Gusto mo lang, kasi in that way kasi, gusto mo lang na ipakita, iparamdam din sa kanya, ibato din sa kanya na nasasaktan ka, na nasaktan ka sa kanyang ginawa, na hindi okay yon para sa'yo. And in that way, marirealize niya yun. In that way, maaring mas gagalingan niya pa na manuyo sa'yo. Okay? Lalo-lalo na kung siya talaga ang may kasalanan, siya talaga ang may nagawa. Anyway, sa relationship, wala akong sinasabi na tama or mali. Lalo-lalo na kung nag-aaway kayo, walang tama sa inyo at walang mali sa inyo. Although, sabihin na natin siya kasi siya ang nang simula. Pero kahit ano pang mga arguments yan, meron at meron ka ding nagawa kung bakit ganyan siya. Okay?
So, wag kang ma-pride. So, itong pag-i-ignore na sinasabi ko sa inyo, hindi yung magiging ma-pride ka, kundi gusto mo lang ipakita na nasaktan ka. Yun lang, wag kang maging ma-pride. And then, ito ang tips ko. Kung nagtatawag-tawag o nagte-text siya, tignan mo yung content ng kanyang tinetext. Kung it's about yung reason siya, nagpapaliwanag siya, and then talagang sincere siya sa paghingi ng sorry, yun, tanggapin mo na, replyan mo na, sagutin mo na yung kanyang tawag. Pero, kung palagi siyang nagte-text or nagchat-chat or nagko-call para lang batuhin ka ng masasakit na salita, or para lang ipamukha na mali ka, or para lang awayin ka, or magsusorry man siya pero hanggang sorry lang, yun lang, wala siyang paliwanag, parang wala lang sa kanyang nangyari, huwag mo munang tanggapin. Kasi sometimes ang ibang lalaki, nagsusorry lang or nagre-reach out sa'yo dahil gusto niya lang makipag-ayos, pero ayaw niyang finifix yung mga toxic or finifix yung issues nyo. Ayaw niyang ayusin yung issues nyo. And ang tendency kasi nito, kapag hindi naayos yung issues nyong dalawa, maaaring paulit-ulit na lang na mangyayari yon. Okay? So, hindi ko nga sinasabi na porke siya mali ay talagang siya nang mali. Evaluate mo din yung situation mo. Evaluate mo yung sarili mo. Baka meron ka ding nagawa na mali. Baka naapakan mo yung kanyang pride. Baka na disrespect mo din siya. No? So, yun yung mga bagay na i-check mo. Okay? And number 5, do not initiate a conversation with him. Sabi ko nga kanina, huwag mo siyang habulin. And pagdating naman sa mga communication na ganyan, huwag kang mag-start muna ng conversation. Hayaan mo, wait mo lang. Ang lalaki kapag mahal na mahal ka, hindi ka niya matitiis, promise. Okay? Bigyan mo lang siya ng space, hayaan mo lang siya. And I'm pretty sure na magre-reach out at magre-reach out yan siya. Siya yung mag-initiate ng conversation sa inyo. Okay? And number 6, napakahalaga din ito. Give him the silent treatment. Pagdating sa mga pag-aaway na yan, mga arguments na yan, after ng mga masasakit na salita na nagbatuhan kayo, after ng alam nyo na yung nangyari, ang pinaka-powerful na dapat mong gawin is silence. Alam nyo ba na ang pananahimik mo hindi ibig sabihin na talunan ka? Hindi ibig sabihin na ikaw ang mali. Ang pananahimik mo na yan ay magdadahilan sa kanya para ma-curious sa'yo. Bakit kaya siya nananahimik? And in that way, napapakita mo na mas matured ka. And sa pananahimik mo na yan, nababasa mo yung kanyang moves. Don't you know ang mga magagaling na leader or magagaling na tao, matatalino, wise, knowledgeable, mas nananahimik sila. Naghihintay sila ng tamang panahon para i-execute yung kanilang words. Pero kapag yan ay nagsalita, talagang matatahimik, matutulala ka na lang. Ganon. Kaya napakahalaga na bigyan mo siya ng silent treatment. Hayaan mo, huwag mo siyang batuhin ng masasakit na salita. Kung like for example, nag-aaway kayo, na ganon, iwasan mo, tumahimik ka lang muna. It will help para ma-fix ang mga issues nyo. Pero hindi ko sinasabi na forever na manahimik ka. Merong time na kailangan mag-open. Kailangan mong magsabi ng sides mo para ma-fix yung issues nyo, okay? Number 7.
Make sure your responses is short. Ito ang isa na pinaka pagkakamali ng karamihan, lalong-lalo na sa inyong mga babae, dahil sa pag-aaway nyo na yan, very high yung emotion nyo, and ang tendency nito, batuhin nyo ng napakahaba, napaka madrama at essay ng mga text messages. Or sa tawag naman, talagang rat-ratin nyo, machine gunin nyo. Iwasan nyo yung mga bagay na yan. Pag ini-ignore ka, iwasan mo na magdrama. And ang practice mo na gawin dito is short lang na text or reply sa kanya. Napakahalaga nito. And number 8. And number 8. Ignore your boyfriend or partner and slow things down for some time. Napakahalaga na kapag dating sa mga issues na ganyan, huwag nyo madaliin. Okay? Like for example, huwag nyo madaliin na ayusin. Lalo-lalo na kung halimbawa, katatapos lang ng away nyo, mainit pa yung ulo ng isa, mainit yung isa, or very emotional ka, samantalang isa is akalmado lang, huwag nyo pilitin na ayusin agad. Take some times. Kasi ang tendency kasi nito, kapag mainit pa kayo, mataas kayo, tapos itry nyo na ayusin, maaaring magkabanggaan ulit kayo. Meron kayong masabi na naman na masasaktan yung kabila. Naku, magre-react naman sa kabila. Kasi nga mataas pa yung emotion nyo. Take some times. Ignore mo siya, and sa pag-ignore mo na yan, evaluate mo din yung situation mo. Evaluate mo kung ano mo yung mga bagay na nagawa mo sa kanya. Ano kayang nagawa niya sa akin? Or pag-isipan mo kung okay lang ba na makipag-ayos pa ako sa kanya? Okay lang ba na matolerate pa yung mga bagay na ganito, ganito, ganyan. Napakahalaga nito. Huwag yung ganito kasi ang karamihan sa inyo, karamihan sa atin pala, kaya ilan yung naayos na relationship because nalilimutan or iniiwasan nyo na i-address ang issues nyo. Or kung i-address nyo man, kalahati lang. Hindi nyo i-address sa mga specific na bagay. Dapat kung nag-aaway kayo na ganyan, huwag niyong hayaan na mauulit na naman yan na dahilan or issues ng pag-aaway nyo. Para ma-eliminate na yung mga ibang issues, para maiwasan ang palaging pag-aaway, and kapag na-eliminate nyo yung mga issues na yan, mas magiging masaya yung relationship nyo or mababawasan yung dahilan ng palagi nyong pag-aaway. And sinisigurado ko na mas mag-e-enjoy kayo sa relationship nyo, okay? So, take some time. So, huwag nyong madaliin na ganun. Pero, make sure na ayusin nyo. Hindi yung ignore mo siya forever. Walang mangyayari. So, I hope na nakatulong itong video na to. And kung nagustuhan nyo, huwag nyo kakalimutan bigyan ako ng thumbs up. Maraming salamat. Ingat po kayo palagi and God bless.